So yun po, isang pong mapagpalang araw. At tayo po ay nandito sa Carrefour. May bibili po kami ni Duduy. Si Duduy. Titingin po kami dito ng ano, ng tent. Yun po, maghahanap kami dito ng ano, ng wire. Titingin-tingin kami dito na magamit.
Tingin na tayo ng kantahan dito ni Pipoy. Pakantay natin si Pipoy, ano?
<laughs> Mukhang mapapakanta nga ako dito ah.
Ito sana, bili sana ako ng ganito. Dali natin sa overlooking.
Yeah.
Kaso baka hindi ka ng pulis ba?
Ah. Ah, yung wireless. Ah. Magkano yung ganyan ngayon?
Maganda rin ito eh.
Magkano ngayon yan?
Yan, sa karton niya yan. Meron yan eh. Hmm. Karton niya. Oh, walang karton yung may parang owl.
Hmm, wala. Sa online ano yan eh? Nasa three five.
Iyan ako dito.
Ewan ko lang ngayon dito. Dati pa naman yan. Ewan ko lang ngayon.
Pero yung kagaya ng kay Charles, nakita ko sa online, yung order.
Nag Hmm.
Wala talaga.
Ano po? Titingin na din ako dito mamaya ng wire. Ma- mamaya, yung cord. Na titingin ako. Akyat po kami dito sa ano. Parang airport lang ah.
Airport lang.
<laughs>
Relaxing lang ba?
Relax lang.
Ganda kasi dito ng kwan. Nakakita dito ng tulugan dito kasi magaya si Buddy ng camping. Naman yung tulugan dito.
Nag-aaya na nga si Buddy. Ewan ko lang kung ano yan. Kailan mag-update.
Yung mga kaluto ni Kwan yun, tawag nun. Bili daw sabi ni ma'am ng higaan ko. Ayaw ko naman kasi hindi man ako mayaman. Pag mayaman kasi yung higaan ni ma'am eh.
<laughs>
Bibili sa akin. Ayaw ko naman.
Napopold.
Hindi naman sa ayaw eh. Sayang naman kung itatapon mo. Kaya naisip ko, sabi ko, kay Pipoy na lang yung kwan na lang.
Hmm.
Tent niya na lang para malaki naman yung tent ko. Kaso siyempre, pag mahilig na ako, hindi makatulog yan.
<laughs> Malakas pa naman magilik. Apo. Titingin po kami ni Duduy ng tent daw dito. At ako'y ibibilhan niya ng tent. Ayun.
Paalala ko boy, yung kwan, rice coffee na kwan, yung decaffeinated.
Yung alin?
Rice coffee na decaffeinated daw. Wala daw kasi yun.
Ah. Ah.
Decaffeinated siya. Yun ang hanapin ko mamaya.
Sige.
Ibalik.
Ice.
Yun yung talaga yung bagay sa atin kasi decaffeinate, decaffeinated daw yun.
Ice coffee. Oo. Uh, mamaya hanapin natin. Ah, dito po kami sa Carrefour. Yan.
Mga T V oh. Kaya ako, bili ako ng ganyang T V oh.
Ganda oh. Parang smart T V lang. Ganda.
Ganyan namin sa bahay.
Ganyan kalaki.
Oo.
Malaki.
Ganyan.
fifty-five.
Ganyan yan. <laughs> Kumuha ko ng ganyan eh.
Tsaka na ako bibili pag ano.
Oo, ganyan yata.
Pag um,
Ganda talaga boy sa ano eh, mga ganyan.
sa uh, dingding oh.
Video ka, laki-laki.
Sarap yung idikit. Tapos nakarelax ka doon, no. May sopa kang kaunti. <laughs> Sana all. Na makakabili na ako ng gamit niya. May bahay na ako eh.
Ma, paalala mo din, tingin tayo ng kwarto na eh. Mainitan natin na tubig sa sabon eh. Ay, sa, o kahit makapag-steam tayo.
Ay, oo. Oo.
Ito, kaya kami ko dito sa on. Ano na tayo bago yung may mais ako doon eh, wala akong mapag ano ng mais.
<laughs> Mapaglagaan.
Oo.
Yun lang.
May mais ako doon. Dami dito eh. Grabe oh.
Magkano ang brand new na rice cooker?
Pulot na sa tambakan pero oh, tingnan mo yung tatong.
Mag oh, grabe.
O seven yan boy, liit lang.
Mahal.
Hmm, tatlong libo yan, akala mo lang.
Eh, isang daan lang natin binibili sa tambakan to.
Tapos kung bibili ng three hundred, nagrereklamo pa.
<laughs> Oo.
Samantala tatlong libo yan.
Galit pa.
Kaya mga tatong na yan, yan.
<laughs> Sabi ka, sa tambakan to, ano lang to, isang daan lang natin binibili.
Ayan. Pero one fifty, two hundred naman ang makikita yun.
Ganito kaliit, isang daan. Tapos yung medyo malaki yun, one fifty.
Uy, ay, dapat oh. Ayan, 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 oh.
Ito po. Itong rice cooker. Yung mga rice cooker namin eh. Naandun pa. Hindi kami makapagluto ng may O T, tinatamad. Ang gaganda.
给它烧了哈脸。
Ang bili ko pa doon sa rice cooker ko, seven, seven hundred yata, seven fifty.
Pwede ka magluto ng ulam dito talaga.
Oo. Ano kaya isang yan?
Pwede ka magluto ng ulam dyan.
Hmm, parang, ah, malit lang. Cute lang. Ganito yung ginagamit namin ni Boss Jam.
Ito.
Hmm, ito.
Ito.
Oo, yan.
Matibay din.
Diba yan? Hmm. Ang bilis pang uminit.
Saka, makakakuha naman, tawag doon.
Mabilis pa.
Makakalaga.
Hmm. Lagaan niya niya ng amin ng kamote.
Ito.
<laughs> Ganyan.
Kaya nga, ayos na
Lagaan namin ng kamote yan.
Mamaya, pag ano.
Ang lakas pang uminit. Kailangan bantayan mo talaga. Diba, ang gaganda ng mga appliances dito. Nasaan yung ganito mo? Tawag dito?
Padala ko na.
Napadala mo na.
So,
Induction yun. Hindi kang pa ma-scam. <laughs> Induction.
May ganito ako eh. Yung razor na ano, pang ano sa balbas. Ganito. Binigay sa akin ni Boss Tom.
Maganda ba yan?
Oo.
Oh?
Sinubukan ko sa akin eh. Sige ba? Sige, natatakot akong gamitin. Baka mamamapudpud yung baba ko.
Grabe, tatlong libo.
<laughs> Sabi niya, charge mo lang.
Grabe, tatlong libo.
Ibinigay sa akin.
Ay, isang libo lang.
Ibinigay sa akin. Sige, ayos din ah. Gamitin.
Kasi hindi na.
Tapos meron pang ibinigay sa akin ng pang massage. Yung pwede mo yung gamitin yon. Pag halimbawa masakit ang katawan mo. So yun po, ah, nakuha na po namin yung tent na binili ni Dudoy. Para sa, yun po ay para sa kanya dapat. Eh, binigay na po para sa akin. Binili po ng tent. Yun po ay bibili dapat ng kanyang higaan. Eh, ito na lang po ang ano. Sabi niya sa akin, ibigay, ibi, ibibili na lang ng tent para may magamit pag kami ay nagcamping. Ayan. So yun po, uuwi na kami at mm, bit-bit na namin yung aming pinamili ni Dudoy. Po, marami pong salamat sa nagbigay sa amin nito. Ayan. Bye-bye.